Parang uh, nahahalata namin na pinoprotektahan mo ang mga Discaya, yung pala, meron palang kaugnayan ng iyong asawa dyan. Huwag na tayong lumusot at magpakalayo-layo. So sa makatuwid, si Stronghold, mga kababayan ko, kung tama tong report ni Senator Ping Lacson, eh, medyo tagilid. Oo, mga kababayan ko, this is a private company, medyo tagilid ho. Bakit ko, ba't ko ho nasabing tagilid? Mga kababayan, malalaman ho ng tao na nagre-release ho, ginagamit ho ang kanilang uh, ini-insured na pera doon para ipambayad sa Discaya na wala naman hong proyektong nagawa. Yun po pinakamatindi. Tama po ba ako, Ma'am L B? Diba? O, ito pa, mga kababayan ko, dagdag na natin. Kaya pala, o, ngayon ako magtataka, kaya pala itong si Senator parang uh, nahahalata namin na pinoprotektahan mo ang mga Discaya, yung pala, meron palang kaugnayan ng iyong asawa dyan. Mga kababayan ko na natutuklasan niya yun. Huwag na tayong lumusot at magpakalayo-layo.